Naman, natunog na.
Sorry.
<laughs>
Sorry, sorry.
Pinasapo ako ni Kagwapo ng mga kadilag. Pati naman ako yung nililinisan na din. Grabe ka ha, ako naligo.
Pati nga driver ay.
Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. For today's vlog, ayan, nandito po kami sa bahay.
Channel.
At by the po yung aming motor. Ni Kagwapo lang.
Ayan. Pati ito yung nakaparada ng ganito, Kadilag.
Dahil ngayon ay birthday niya. Oh, sana all nagbe-birthday.
Wow! Happy birthday!
<laughs> Ayan mga kadilag.
Ayan.
Ngayon po ay ika 2 years.
2 years na po. Simula na ito ay binili, 2021, August.
Apo.
So ngayon po ay 2 years na ng ating motor.
At bilang regalo mga kadilag ay kami umorder ng regalo para sa kanya.
So,
<laughs> Iyo!
wow! Happy birthday!
Mamaya na natin i-unbox.
Mamaya, sige.
At syempre bilang regalo din sa ating kuwan na motor, ay gagawa natin ng makeover dahil oh wow, nakaisang taon nang hindi nililinisan.
Para sa iyo. Ayan. Ano ito? Wow! Oo nga.
<laughs> Labo. Ah. Yan, ito po ay aming lilinisan mga kadilag.
Lilinisan natin.
At kami po mga kadilag ay maglilinis ay dun sa hinuhulugan ng 5 piso.
Oo, doon po sa may hose na malakas ang pressure ng tubig.
Oh. Gawa po ng dito po sa amin ay malayo po ang pakarwasyan, tas palinisan ng motor.
Ayan. Tapos ay minsan pa po ay pag kami magpapa-car wash ay madami rin mga nakapila na sasakyan.
Oh, madami pong mga nakapila. Yun po doon pa sa may barangay Banugao.
Oo, sa kabilang bayan pa po iyon.
Sa Infanta na po. Mm-hmm.
So, dahil nga po birthday ng aming motor at salamat din sa ating motor dahil 2 years na tayong iniingatan, hatid sundo.
Iniingatan, no.
Ayan, itong ating motor na ito.
Oh, hindi tayo napapahamakan. Kaya deserve na itong malinisan. Deserve niya ng pamper day.
Ayan. So, deserve na malinisan.
<laughs> Pamper day.
At dahil dyan, may pamper day tayo.
Dahil doon kami maglilinis mga kadilag sa hinuhulugan at yun lang ang available na linisan dito.
May dala na tayong, ayan.
Magdadala po kami ng timba at tabo. Tapos ibibili din tayo ng yung pangsabon.
Oo, yung ating Joy saka sponge para ito ang magagamit natin.
Mm.
So tayo, excited na ang birthday boy.
Nandito na kami mga kadilag.
Dito na kami mga at excited na ang ating birthday boy na siya naman ang next na.
<laughs> Mayroong nakapila. Oh. <laughs>
Next na yun natin ang lilinisan. So ayun, yung water pressure.
Oo nga.
Para siyang maghulog ka lang. Tapos ay yung 5 pesos ay parang 5 minutes.
Oo. Ilang minutes? 5 minutes?
Parang, oh, 3 minutes, mga ganun.
O 3 minutes?
So una muna, ating babasain ito. Tapos saka natin iwawa.
Oo.
Habang nag-aantay tayo dahil may naglilinis pa si Kuya, atin munang bibigyan ng relax itong ating motor.
Oo.
Ating massage.
<laughs>
Papaputokin yun. Konting stretching. Okay na.
Ayan. Ito po yung malapit lang sa amin, mga kadilag.
Malapit. So,
Mga 7 minutes ang layo.
7 minutes.
5 minutes.
Ito kalagitnaan nung sa amin ka na sa amin saka ka nakadili.
Tapos na po yung naglilinis kanina. Kami na po ang kasunod. Wow, parang katalanag dala ng ganito ah.
So, ready nga yan ay. Munang.
Oh, by yung panghulog. Sandali. Kukuha ako.
Yeah, ikaw na muna ang mag spray kasi ako na ang magsasabon.
Spray. Oh, sige. Kunin na natin mga kadilag ito. Hose. Hose.
Tapos ay maghulog na ikaw.
Pwede maghuhulog na ako ng 5 tas. <laughs>
Ayan. 3 minutes.
Oh, automatic pala siya mga
Oh, medyo ano mo, pwede mo pahinaan yan. Eh, ano mo, paikot mo, paikot mo. Yan, depende sa pressure.
ay,
Yan. Baka matalas masyado, hindi. Yan.
ba, ito pala may tanggal na tanggal ako, ano? Maganda nga pala dito pag tanggal. Bilis na rin. Nakakaiba. Asa yung mga nadaan na kita. <laughs> Ah, may adjustan pala yun.
Pero wag mo iyan matalas siya dito ah. Yan, pag ganyan sa mga gulong. Sige, sige, sayang. Yan. Pero wag mo iyan at matalas. Yan. Basahin mo rito at ating sasabunan na yan.
Wait, wait. Kalma, kalma. Ako naglilinis mo.
Kalma, kalma.
Kumalma ka.
Mama, malas nga. Tapos mamaya sobrang linis na hindi na umandaran eh. Lagyan ko na ng tubig na. Ilang minutes na.
Ah.
Meron pa tayong 2 seconds. 2 minutes. Ah, okay. Tapos na pala yun. Sulit din han eh. Yan, tapos na po yung ilang minutes kanina?
3 minutes yan, 3 minutes.
3 minutes. Hulugan ko ulit. So, nakaka 10 pesos na tayo. Ayan, siya daw at nangingilo. Nangingilo sa akin kanina. Ayaw nga pala, hindi ko na ano diyan.
Parang wala siyang pampahina, han.
Wala. Malakas talaga ang pressure. Kaya nga ako nagtataka sa'yo, eh, ba't may pampahina kang sinasabi?
Oh, meron ito dati yung lumalapad. Parang hindi siya working.
Parang kahit di na pala sabunin, honey.
Oo nga.
Nagdala pa talaga tayo ng timba.
Kalat. Baka masira yung ating.
Hindi.
Hindi naman.
Matatakotin ka.
Lalagay natin.
Oo. Para mahina ang ano. <laughs> Oo, basahin. <laughs> Baka naman yung hindi na umanda. <laughs>
Problema, sa sobrang linis, hindi na umandar. Pero at least, malinis.
Oo nga. Malinis na linisan eh. Ayan mga kadilag. Ito po yung oras.
Sulit mga kadilag, dahil sa halagang 10 pesos ay medyo linis na, honey.
Oo. 10 pesos.
Pero kapag nagpa-car wash ka po dito sa amin mga kadilag, sa Infanta, 70, honey, yung ano ah.
70, oo.
Dito lang pala nga maganda. Oh, wag mo na diyan sa may unat. Baka <laughs> napa-okay naman ang linis. Doon sa ilalim. Yan. Kahit wag nang sabunit matatagalan, no.
Huwag na. Ah, sige.
Tsaka parang malinis na naman, sobra. Saka na nasabunin sa bahay.
So, deserve.
Ayan.
Punasan natin.
So, isa pa.
Isa pa, ikaw naman. Ah, sige.
Oo, isa pa.
Mukhang nag-i-enjoy ka, ah.
Isa pa mga kadilag. Hindi, at para side na side.
Sige.
Ba yan, oh. Ba, ba't nakaharap sa akin na yan? Game na.
Ako na.
Oo, ikaw na. Hindi na po namin sasabunin mga kadilag. Nakakangilo tayo. Baka pag sinabon, ay oho, napakalakas ng ano ah. Ito pong palinisan ito pong palinisan mga kadilag ng motor ay dito lang sa may highway. Kaya madaming dumadaang tricycle.
Pag ito ganito mo, ah. Tapos napapasok sa bunganga mo yung labas sa ilong.
<laughs>
Sa sobrang lakas. Deserve mo to.
Oo.
Dahil iyong birthday. Baba, baba.
Kami po ni Kagwapo lang ay siguro yung sa isang buwan, mga twice lang nakakapagpalinis ng sasakyan. Yun po yung sa totoong buhay. Gawa ng medyo busy sa trabaho. Kaya minsan naman pag weekend ay nagbablog. Kaya yun, wala nang time pagpapalinis mga kadilag. Ito pa oh.
Saan?
Ito pa, pakaayos ng linis.
Dito.
Oh. Pakaayos ng linis. <laughs> Aba, huwag ka lang naganti ka.
Ah, sorry.
<laughs>
Akala ko'y pati yung ipapalinis ay.
At ako'y ginagantihan ni Kagwapo lang. Ayun. Parang paubos na naman, natunog na.
Ah, sorry.
<laughs> Pinasabo ako ni Kagwapo ng mga kadilag. Pati naman ako yung nililinisan na din. Grabe ka ha, ako naligo.
Pati nga driver ay
<laughs> Grabe ka. Ano akala mo sa akin? Motor. Yun. Sulit eh. Sulit ang 15 pesos mga kadilag.
15 pesos.
Sa halagang 15 pesos ay nakapagpalinis na. Ay pagpupunta kami ng bayan, bukod sa gasolina, pipila pa, tapos ay 70 pesos pa.
Nakapagpalinis tayo. Oh, pipila pa.
Ay dito eh.
So talagang sulit ang ating ano.
Kaya tara na.
Happy, happy naman ito.
Nandito na kami mga kadilag, kalakagwapo lang. At yan, tutuyuin na po yung motor mga kadilag. Bago sprayan. Nasa na po muna, di kagwapo lang.
Ating spray.
Ano?
I-sprayan na natin.
O, punasan mo muna yung basa.
Ah.
<laughs> Opo.
Oh.
Oh.
Ito po ay pampakintab.
Oh. Yun po ay na-order din lang namin sa Shopee.
Shopee. Para
Minsan ay mas okay din na hindi sinasabon, sabi ng iba.
ang iba.
So, parang tubig lang talaga.
Yeah.
Mabango din yun, yung pang spray.
Oh. Actually, pag medyo may lakad ako biglaan, kasi walang pabango, ito na pinapang-spray ko.
Last mo na yan.
<laughs> Kaya po ipampakintab mga kadilag. Sa gilid.
Makintab nga.
Oh, pwede ka nang manalamin.
Basa.
Kadilag naman daw po.
Dapat ganun na yung pag-iiyak.
Wow! Paano? Iya. Pala may teknikan eh. Aba, ay, tinitipid-tipid ko nga.
<laughs> Huwag mo titipid din. Ay, makeover nga.
Makeover.
Oh, dapat pati dito ah, nilalagyan din.
<laughs> Ano ba kaya? Repainting ba kaya yan o paglilinis? Dapat ay winawas mo na. Yan.
Kaya mo lahat tumagal-tagal. Ganun yun. Para linis na linis. Pagka titipidin mo nga eh.
Oo.
Ganay ang pagpapabango.
Bike, makintab na.
Ito naman hindi araw-araw na ginaganayon ng siya.
Oo.
Kaya dapat ay madami.
Ngayon naman po ay dahil tapos ng linisan mga kadilag yung motor, i-unbox na natin tong ano, in-order ko sa TikTok. Dahil sa amin, mga kadilag, ay madaming pusa. Ay pinagdidiskitahan minsan, nahuhuli ko yung upuan.
Ayan, oo.
Ay ang nangyayari mga kadilag ay
Ito po yung paborito ng mga pusa. Yung kanilang kuko ay dito nila inaano. Ayan po, mga butas-butas na. Ang ano na ito, Kadilag, ano yung consequence niya pag sumakay ka?
pag umulan, di na syempre, hindi maiwasang mababasa yan, hindi mababasa.
Oo.
Nababasa. Kaya nababasa din yung suot mo.
Yeah.
Nababasa yung loob, nagkakatubig. Ay syempre pag foam, pag di naiinitan, hindi matutuyo. Ayan, iyang pong motor ay minsan po'y nasa amin, minsan po'y nakalakagwapo lang. Ay parehas po sa aming madaming <laughs> pusa. Kaya po,
Abo, teka.
ba teka, parang may
Ayun, ano yun?
ano kaya ito? Baka ito'y pandikit.
Baka oo.
Ay hindi. Rose scented hand cream. May freebies, honey.
Ah, pang ano ito?
Baka may freebies. So, titingnan muna natin kung yung isang upuan ay kaya. Kapag kaya, ididikit na natin lahat. Kapag hindi, ay di yung may butas lang.
Ayan.
Tingnan na natin mga kadilag kung gaano ito kahaba. Ito ay 160 something. Kasama na yung shipping fee.
Ayan.
Uy, mahaba.
Ayan, oh, sakto. Pwede na nating i-ano. Matatakpan na ito ang butas.
Oo nga, mahaba eh. Parang ano nagpalit ng ano ah.
Mahaba, oo. Sige nga, iyo nga ilatag, Kadilags.
Parang isang dipa ko.
Isang di pa.
1 yard siguro ito. Wow.
Ayun. Sticker yan.
Oo. Ay, ididikit na natin ito.
Oo, dikit na nata.
Tapos na po mga kadilag. Ayan, nadikit na. Sa ganito lang, hindi namin na perfect mga kadilag.
Oo, sa gilid.
Sa dulo.
Talagang siya ay nalukot.
Pero, okay na yan. At least, hindi na mababasa ang pantalon.
Ibaga, ayos na siya mga kadilag.
Okay na.
So fresh. At hindi na nakakabasa ang ating Mio.
Kaya, malinis na. Tapos ay, ayos na din mga kadilag.
Malinis na. Wow.